Ah, nakahubad si, ano, Abdul.
Uran, uran.
Ay, galing.
No sa Ate Vivian.
Sila!
Joy!
Darwin!
Ito ni.
Ayan! Ah, tawag!
Ay, tawagin mo siya.
Oops! May iro, may ano, aso. Keep your mouth.
<laughs> Yan sila ano?
Teo, ano po yan? Libre po yan, isda.
Alin na ito, kuha na.
Ah.
Sige na po.
Ate Roda, kunin mo na.
Galing kami ng Pandawan. Oo. Okay. Kain ka ba niyan?
Nay, isda.
Nakain ka ba niyan? Dalagang bukid daw yung tawag nila niyan eh.
Uran, uran.
Ayan, Nay!
Ikaw, Ebs. Kuya, tawagin mo nga si ano, si Ate Vivian. Ikaw, Ebs.
Meron, meron na.
Sige lang.
Oh, wala na.
Ayan.
Halika tay!
Titi Bibian.
Si Nini. Abdul!
Sino pa?
Si Nini dayo. Ay, isa lang!
Sino?
Si Nini daw, kawawa naman.
Ano, di ba bang? Idol.
Oh, nakarating din ng ayuda, no?
Yan, siya doon.
Idol.
Kinini.
Nakarating din ng idol mo.
Bigyan mo kay Nini.
Isa lang sa akin. Yung kay Ate Nini.
Nakarating din sila dito.
Doon sa kabila.
Sino? Kala ko sino na. Kay Kim? Sino? Ay, doon pa raw, oh.
Pahatid mo na lang.
Lapit na
Meron pa ba mo? Doon?
Pero pa.
Tara, doon tayo sa kabila dahil wait lang.
Yung mga ibon naglabasan na. Sino sinasabi mo, Ate Dere?
<laughs> Ayaw mo na. Dito na lang yan.
Ayun pa raw, oh.
Hmm.
Ah, bigyan mo kay Kim. <laughs>
Si Nini, wala na.
Wala na. Huh?
Sige.
Si Nini! Nini!
Yun na lang sa'yo. Bigay mo, Abe. Kasi may ano naman doon.
Maraming ano doon,
Tapos,
May tilapia doon.
tilapia, malalaking isda.
papuntahin mo dito!
Hmm.
Nini!
Hugas ka kamay doon.
Si, si Nining ba?
Gripo.
Papuntahin mo!
Thank you.
Tamo, halatang di kayo follower.
Nining!
No bang no, halatang di sila follower. <laughs>
Ali, hindi sila follower, hindi sila kilala.
Buti pa ako, alam ko eh. <laughs>
<laughs>
Ah, bigay mo to.
Yan na lang. May tilapia doon. Ang atin.
Ate Arlene, halika. Ibigay mo to kay Nini. Hindi mo ba kilala? Namigay sila ng isda. Siyempre, ganun talaga. Bablog ka lang naman eh.
<laughs>
Luto na ba? Salamat.
Oh.
Mamaya na lang yung dito.
Oh, eh, atid ko lang yung tilapia.
Oo. Salamat, tita. Nag-aaral kami.
<laughs>